Bulaklak to ah. Oo. Puro gulay talaga. Bulaklak ba sa'yo? Puro gulay yan. Yan ang kinukuha namin. Pero ang nagugulay yung mga Ilocano.
Hindi ko na naka ano.
Di ba? Alam mo dapat yan.
Ah, mayroon nga oh, yung ano.
Alam mo dapat yan. Di ba sa inyo, Isabela?
Hindi, hindi naman ako dun
Hindi ba sa lumaki ako?
Ano, ano nang, ano nang gamot yan?
Hindi yan gamot, gulay.
Gulay?
Alukon tawag yan.
Oh.
Ano, mukhang trend na tayo nun.
<laughs>
Kuya King! Ano na? Ano na?
Hindi, gulay lang.
Ito na, ano tawag dito na?
Ayun ay may tusok-tusok. O yan, isubsob mo yung mukha mo dyan, gago.
<laughs>
Para malaman mo.
Tusok. Itusok mo yung mukha mo dyan.
Para malaman mo, natusok-tusok pala. Tusok yung mukha mo.
Ano ang tawag dyan? Wala, paano na naman, oh.
Ano naman?
Ano? Mamaya, aako na naman. Buko, no? Grabe nga itong buko. Mura ng buko dito, eh.
Oo, ito aakyat. <laughs>
Hindi sila.
Ito aakyat. Mura lang.
Tama rin yun.
Putang ina. Ang laki ng binti mo, di marunong.
<laughs>
Alam, alam mo paano mangunguha ng buko? Hindi ako umakit eh.
<laughs> Ang lalaki ng binti.
Alam mo kung ano? Alam mo paano ako kumuha ng buko? Sinisipa ko yung buko.
Gago.
Taglag yung mga bunga.
Ang inakala ko malaglag.
Hindi ako umakit eh.
Ang lalaki na ng binti mo. Ay, bakit ka siguro tumakbo?
Kaka, ka, kakaiba yung, ah,
Sinasinipa.
Tumakbo, tumakbo, mga tikling eh.
<laughs> kakaiba yung ano,
Yung kamao mo, hindi kumabot. Pero yung gusto mo, abot yung kamao ko.
kakaibang ano yan eh.
Nakita ko.
Kakaibang binti yan.
Ay, mo tingnan mo, ang laki yung track and field, hindi ganyan ang track and field.
Yung sa kanya, tikling yun eh, tikling.
Ganyan nakapatay. Alam mo kung bakit ganyan nangyari sa binti mo? Madalang ka maglakad. <laughs> Nai-stuck yung ugat.
Ano to?
Oh, totoo yan. Nai-stuck yung ugat yan pag ganyan
Yung ginagawang standard.
Hindi, lahi, lahi, lahi yan. Hindi yan tik, si Kuan, tikling ang lahi nun eh.
Ay, tumakbo to si Ryan.
Si tikling. Tikling.
Ito yung bato lang, no? Bantilis.
Ah.
Bantilis.
Ah.
Bantilis ba?
Ka, kamunting kahoy yan.
Dagat siguro dati to. Hindi, dat dagat siguro dati to. Tingnan mo, may corals daw, no?
Ay, naman naman ito.
Ah.
Ayun, no?
Dia.
Bato.
Dia.
Dagat siguro <laughs> dati to.
Dia.
Hindi nga. Dagat dati to lang.
Dia.
Maniwala ka.
Yan.
Grabe.
Kinuha na yan sa dagat, nilagay yan, kunyari. kunyari.
Pagod ka pa maglagay.
Eh.
<laughs> Sa dagat, gago.
Mm-hmm. Alam,
Ginawa ng helicopter tayo, no?
alam mo na may mga talino ng tao.
Sakit ba? Ayaw mo kasi magsapatos eh.
Ano, hindi mo sinabi dito kalayo eh.
Takot ka masira yung sapatos mo, yung paa mo.
Ma, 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 na- ma, masarap na sa paa eh. Subukan mo paa para malaman mo masarap.
Exercise yan sa mga matanda. Yan na, yung naghubad sa sapatos.
Ula, ulo, mukhang paa. Dahil na, lahat ng gamit eh.
Ah, layo naman.
Oo, puta kaya pala mabigat eh.
Sino?
Oo.
Ito, magaan lang yun. Damit tuwalya lang yun eh. Yan, oh, si